Isang maulan pero masayang umaga ng Sabado. Location po namin today ay sa Pagudpud, Ilocos Norte. Muli po ang aking pagbati ng magandang araw. Magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo? Opo, andito po kami ng mga kasama kong wagas Lady Riders sa Ilocos Norte. At susubukin namin na mag-ikot sa pinakadulo ng Northern Luzon na tinatawag nilang North Loop. Disclaimer lamang po, hindi po exact na mga route ng North Loop ang gagamitin namin, kundi mga rota na malaki ang interes ng aking mga kasama. Ang mapapanood ninyo ay isang bahagi lamang ng aming adventure dito sa North na tinawag kong Motor-ride lang pa-North. Unahin natin ang aming Pagudpud experience.
Shout out!
Mega loud shout out sa mga kasama kong Lady Riders, kina Leia, Machi, Rose, Faith, at sa kababayan kong si Manny.
Welcome to Kanto Tejero's Pure Motovlog.
Yo, mga kakanto, nandito na kami sa Pagudpud at itutur ko kayo sa aming transient house. Ito ang aming transient house. Ongoing renovation yung harapan. Uh, Glenn Marks Transient House. So, dito tayo sa aming room. Ayan. Ito yung tindahan nila. Ay, may mga ongoing construction pa rin. Ito yung mga transient house nila pinapaupahan. Dito kami nagparada ng aming mga motor. Ayan. At ito nga pala, oh. Uh, overlooking dito yung mga windmill dito sa Pagudpud. Ito may windmill din dito. Kasi kanina dun sa Bangui maraming windmill. Pero dito pala meron pa rin sa Pagudpud. Ayan. At ito yung nakuha naming room sa baba. Ayan, nakapangsampay na ng aming mga sinuot na kapote. Talagang maulan. Ito yung room namin. Bubuksan natin na. Ayan, surprise. Ito Ang room namin. Panay sabit din. At si Missus nakahiga na. At si Rosa, Rosang Rosa ang suot. At ito naman si Manny may interview.
Kabado bente.
<laughs> Kabado Ben. Ito yung kanyang uh, Jewires.
Wala pa.
<laughs>
Ay,
Sa wakas kami ay nakarating din dito ng um, maayos.
Basang-basa sa ulan.
Kaya lang forty-eight hours na kaming naka
Babad sa ulan.
babad sa kapote.
Oo, eh, forty-eight hours na.
Magandang magandang umaga ng Sunday. July six ngayon, no? At nandito pa rin kami sa Pagudpud. Bagamat uh, mahina, medyo pumapatak pa rin ang ulan. At yan ang makikita niyo ang tinatawag na Blue Lagoon. At kung mapapansin niyo sa ibabaw ng bundok ay may mga windmill pa rin. Kaya mamaya i-zoom natin para makita niyo yung windmill na yan. So yung dalawang building na yon na natatanaw na medyo maputi, yun yung sinasabing abandoned uh, village. Walang nag-ooperate yan at parang pinabayaan na.
To be exact, yan po ang Hana's Beach Resort and Convention Center na hanggang ngayon ay closed at tila Bagos Village.
Ay, ganda ng daan dyan, no? Nag-aabang tayo ng uh, sunrise pero napakakapal pa rin ng ulap hanggang ngayon. May mga pailan nila ng guest na lumalapit dito sa <laughs> beach front. Ito si Mache, kasama namin, nagsisigarilyo na. <laughs> Nakabawi na ng pagod sa pagdadrive. Tayo sa medyo mataas para makita yung overlooking kasi dito yung uh, dalawang falls.
Ayan, mas malinaw yung uh, aming transient house. Overload. Tingnan natin yung view rito. Ayan o.
Kanto Tejero, tara na sumama. Opinyon sa politika, diretsong usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips, meron pa. Dito sa Kanto, kwento'y totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito.
Ito yung mga transient house.
Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto Tejero, subscribe na bro.
Ayan. Maxi!
Yo, Kanto Tejero, tara na sumama. Opinyon sa politika, diretsong usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tips meron pa. Dito sa Kanto, kwento'y totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto Tejero, subscribe na bro.
Maxi! Ah, ito mga transient house. Ano. Lahat yan transient house. Sa kabila bundok eh. Ayan. Ito muna ulit tayo sa side. Ayun. Ang ganda ng mga island dun eh. Ang maliliit na island.
Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto Tejero, subscribe na bro.
Saan pumunta dun?
Dito sa Kanto, kwento totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto Tejero, subscribe na bro.
Yan po yung Taal. Libot-libot pa rin tayo sa banda rito. Para next time alam natin ang area.
Kanto Tejero, tara na sumama. Opinyon sa politika, diretsong usapan lang to tama. Tutulog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips meron pa. Dito sa Kanto, kwento totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito.
Abandoned house dito.
Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig ako. Kanto Tejero, subscribe na bro. Yo, Kanto Tejero, tara na sumama. Opinyon sa politika, diretsong usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips meron pa.
Transient House, alias
Dito sa Kanto, kwento'y totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto Tejero, subscribe na bro.
Sea Breeze Beach Resort, Pagudpud.
Yo! Kanto Tejero, tara na sumama. Opinion sa politika, diretso usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips meron pa. Dito sa Kanto, kwento totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig combo. Kanto Tejero, subscribe na bro. Kanto Tejero, subscribe na bro. Oh yeah. Kanto Tejero, subscribe na bro. Oh yeah. Kanto Tejero, subscribe na bro.
Malakas na patak na ulan, umuwi na tayo sa ating uh, transient house.
Oh yeah.
Nest Resort, Barangay Balawe, Pagudpud, Ilocos Norte.
Subscribe na bro. Oh yeah.
Bar and Restaurant.
Ayan, overlooking yung mga windmill dito.
Yo, Kanto Tejero, tara na sumama. Opinion sa politika, diretso usapan lang to tama. Motovlog sa kalsada, gala sa probinsya, tulong sa kapwa, tech tips meron pa. Dito sa kanto, kwento totoo. Sama-sama tayo, solid Pinoy ang tatak nito. Sports, travel, tutorial, hatid saya, astig ang bro.
And the river.
Kanto Tejero, subscribe na bro.
Thank you for watching. See you on my next video.